Habang tinitingnan niya ang mga recipe nito sa ibaba, kinukuha niya ang, ang dalawang sayote at yung sangig. Hihiwain ito. Ihiwa-hiwa ang ginger at bukal na yung tubig init. Tinitingnan ng langka kung lata na ba. At tinitingnan ulit. Hindi, hindi pa yan tuluyan na lata. Habang hinahanap mo ng ibang ingredients, yung apoy ay nagsilaob na. Bumubukal na yung mantika at ilulunod na ito nang walang pag-alinlangan. Ito yung magpapalasa sa ating ginataang langka. Ang bombay at ahos. May, kon- may konting ginger yan. At habang inukay-ukay yan, ilalagay yan ng hiniwa na sayote na may pagkalaki-laki. Ukay, ukay ng ukay. Tapon muna natin ang hugasan. I-prepare muna natin ang niyog. Kukunin natin ang gata niyan. At yan ang magpapalasa at magpapaaroma sa ating ginataang langka. Inukay-ukay yan. Nilulukot yung tangad. Ilagay yung tangad at may asin, paminta.
Siomai rice. Siomai rice. Ako ay nagugutom.
Habang inuukay-ukay yan, nilagyan ng patis.
Gusto ko siomai rice. Siomai rice. Siomai rice. Ako ay nagugutom.
Nagbukal-bukal at nagmix na yung aroma, ang ingredients, at yung aso.
Gusto ko ikaw. Siomai kinakain ko! Gutom ako! Gusto ko ng siomai! Gusto ko ng siomai isawsaw sa tuyo!
Yan ang prepare natin na kamote tops.
Gusto ko ng siomai, te!
At habang hinugasan ng sibuyas, siyempre, hihiwain yan.
Gusto ko ng siomai, te! Gusto ko ng siomai, te!
Prepared na rin yung limonsito natin.
Siomai rice! Siomai rice!
Kasi, pag after ng hiwa yan, ilagay natin yan sa
Ako ay nagugutom. Gusto ko siomai rice!
ating kilawin.
Siomai sa tisa! Siomai sa tisa! Siomai sa tisa! Gusto ko ng siomai rice!
Ba't naawahi itong pagharos ng kamunggay?
Siomai kinakain ko!
Kaya pala binilisan. Oh.
Siomai rice.
Inihiwa yung
Siomai rice. Ako ay nagugutom.
sayote.
Gusto ko siomai rice.
Tapos nawahi yung pagharos.
Siomai rice.
Pero okay lang.
Siomai rice.
Kasi review lang yan.
Ako ay nagugutom.
Ito yung tinitikman natin na ano, paglata na ba yung langka.
Gusto ko ikaw. Siomai kinakain ko! Gutom ako! Gusto ko ng siomai! Gusto ko ng siomai isawsaw sa tuyo!
Kumukuha muna si Itak ng kahoy.
Gusto ko ng siomai, te! Gusto ko ng Siomai, te! Gusto ko ng siomai, te!
At ilunod na natin yung kinunis-kunis na maraming langka.
Siomai rice! Siomai rice! Ako ay nagugutom.
Uukayin natin yan ng ukay.
Gusto ko siomai rice! Siomai sa tisa! Siomai sa tisa!
At ito yung pagpiga natin.
Siomai sa tisa! Gusto ko ng siomai rice!
Kasi ilalagay natin yan sa, pa, sa
Siomai kinakain ko!
Ugma study ta, ugma study na pud ta, ugma study na pud ta, ugma study na pud ta.
oh, tingnan nyo naman, masyadong latok yan.
Hantod santo study gyapon.
Yan ang magpapalasa sa ating recipe ngayon.
Hantod santo study gyapon.
Ilagay natin yung tanglad.
Pag naa na sila mama, study gyapon.
Tapos ukayin natin at dinikdik na yung luya.
Pag naa na sila mama, study gyapon.
Ito yung prepared natin na kamuti tops dahil magkilaw tayo.
Sabay niya anak.
At ang kanin natin ay mais at saka rice. Habang busy sila. At luto na ang ating ginataang langka.
Siomai rice. Siomai rice. Ako ay nagugutom.
Hinihiwa natin yung bombay kasi ilagay natin yan sa kilawin natin.
Gusto ko siomai rice. Siomai rice.
At pugaan natin ng limonsito.
Siomai rice. Ako ay nagugutom.
First round,
Gusto ko ikaw. Ang siomai kinakain ko.
second round,
Gutom ako. Gusto ko ng siomai. Gusto ko ng siomai.
at third round.
Isawsaw sa tuyo.
Ah.
Gusto ko ng siomai, te.
<laughs>
Gusto ko ng siomai, te. Gusto ko ng siomai, te.
At ayan na, prepared na.
Siomai rice. Siomai rice.
Oh.
Ako ay nagugutom.
At
Gusto ko siomai rice.
tinitikman na ni Itay.
Siomai sa tisa. Siomai sa tisa. Siomai sa tisa. Gusto ko ng siomai rice.
Napakasaya talaga ng buhay dito sa probinsya.
Siomai kinakain ko.
Makikita natin sa kanilang mukha na napakasaya. At oh, masarap.